Pala ako sa inyo kasi, ah, tawag dito, nung mata- bago pa lang ako nun dito, may naalala pala ako, may kwento ko sa inyo yung nangyari dito sa akin sa, ano, sa loob ng M R T.
Wow! Ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipino.
Ayan. Kung nakikita nyo yan guys, anong tawag dito, merong free wifi dito sa kanila sa, ano, sa lahat ng mga M R T station. Um, so ayun, ikukwento ko lang kasi, ah, nung bago pa lang ako nun dito, ah, sa pangalawang amo ko, merong nung nandun ako, nakalimutan ko na kung saan area yun, sa may Bugis, ah, M R T yata yun nangyari, na ano, yung, ah, hindi ko alam kung anong nationality niya, kung anong lahi niya, bigla siyang lumapit sa akin, sabi niya sa akin, kung, ah, tawag dito, kung may WhatsApp daw ako, pwede daw bang maki-ano siya, maki, may tatawagan lang siya, importante kasi yung parang data niya no, naubos na. Tapos, ah, sabi ko sa ka-, syempre ayoko naman i-share yung number ko kasi nga, ay, ano kasi yung akin, pinagamit ng amo ko sa akin habang naka, sa, nagtatrabaho ako sa kanila. So, ayokong i-share yung ano ko, yung number ko noon. Tapos, di, sabi ko sa kanya, sige ganito na lang sister, ah, meron akong tawag dito, meron akong hotspot, i-connect na lang kita. Kasi sabi niya naubusan daw siya ng data noon. Eh, nasa loob na siya ng M R T. Hindi ko alam kung may imi-meet siya or something, hindi ko na tinanong sa kanya. So, pinakonect ko siya ng hotspot. <laughs> Tapos kasi ang nakakatawa nun guys, kasi dito ang mga tren mabilisan lang. Siguro matagal na yung five minutes na maghihintay ka, meron ng tren. So ngayon, kausap niya dun sa, may kausap siya sa WhatsApp na medyo lumayo siyang konti sa akin. Ngayon, dumating na yung tren, hindi ako makaalis-alis kasi nga syempre nakakonect siya sa hotspot ko. Pag umalis ako, <laughs> mawawala na yung connection niya. Eh, paano kung emergency yon? So parang nagigilty ako ng time na yon. Kaya ang ginawa ko, sige, ano, um, tawag dito, ah, nagstay ako. Tapos nung lumapit siya, sabi niya, sorry sister, nagsorry siya sa akin na sabi niya kasi importante nga daw. Tapos mag-, parang may hihintayin yata siya doon sa mismong platform na yun. Siguro hindi sila nagpangita kasi minsan guys, yung mga ano dito, mga connected, yung sa M R T, may mga, meron kasing red line, merong blue line, may yellow line, yung mga yellow, yung mga circle line, yung mga ganon. So hindi, hindi siguro sila nagpangita. Ngayon naalis na ako, sabi ko <laughs> ganun sa kanya, hindi ako makaalis-alis. So sabi ko ganun sa kanya, sister, you know, uh, there's a free wifi here na ano, sabi ko ganun sa kanya sa M R T. Tapos sabi niya, really? Sabi niya ganun. Pero yun nga, uh, di tinuro ko sa kanya, di pumunta kami dun sa settings niya, tapos dun sa wifi. Tapos meron nga namang free wifi, pero kailangan mo kasi siyang i-, tawag doon, kailangan mong i-, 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 parang i-input yung ano mo, S G number mo, yung Singapore number mo. Tapos in-input niya, tapos yun, nakakonect na siya nun sa wifi. Tapos nung nakakonect na siya nun sa wifi, ano, Ah, nat- natuwa siya na ano siya sa akin, parang nagpa-thank you siya kasi hindi niya alam na may free wifi pala sa mga ano, sa mga gan ah, tawag doon, sa mga M R T station, ganun. So yun, di umalis na ako. <laughs> Tapos ang nakakatuwa lang kasi nangyari nun, parang dalawang tren na yung lumipa, dumaan sa akin na hindi ako nakasakay dahil nga, ah, tawag doon, dahil pinakonect ko siya doon sa hotspot ko kasi nga may kausap siya ganun. So yun, nung umalis ako, natuwa lang din naman ako kasi nga ano, na kumbaga nakatulong ako sa kanya. So yun, ma lahat dito may mga free wifi sila sa mga ano, sa mga platform ng mga M R T. Yun nga lang minsan ano, mabagal. So mas okay pa rin talaga yung may sarili ka ring data, ganun. So hindi ako nakaka-relate masyado kasi postpaid yung gamit ko. Bali yung amo ko yung nagbabayad monthly. So yun, kaya yun lang, parang ano ko <laughs> kasi hindi ko alam kung tama ba yung diskarte ko na pinakonect ko siya nun sa hotspot ko kasi nga tawag doon, dalawang tren na yung lumampas sa akin. Yun lang, na-share ko lang, naalala ko lang kasi na ano, yung story nung ano, nung hindi ko alam kung ano nationality niya nun. So yun lang, ikwento ko lang, na-share ko lang. So ayan, nandito na yung train, papasok na kami. Ayan, so.
கரெக்டா நாலு வருஷம் தானே?